Ang tilapia ay isa sa mga pinakapopular na isda sa Pilipinas. Kilala ito sa kanyang masarap na lasa, abot kayang presyo, at maraming nutrisyon na hatid sa katawan. Kaya't hindi nakapagtataka na maraming mga Pilipino ang paboritong isda ito sa kanilang hapagkainan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng tilapia sa Pilipinas mula sa pagpili ng isda hanggang sa paghahanda nito para sa pagluluto. Una sa lahat, ang pagpili ng tamang tilapia ay mahalaga upang masiguro ang kalidad ng pagkain. Sa maraming palengke at tindahan sa buong bansa, maraming uri ng tilapia ang mabibili. Mayroong tilapia na fresh, frozen, o kahit na marinated na. Kung gusto mong siguraduhing sariwa ang iyong tilapia, mahalaga na pumunta ka sa mga palengke o tindahan na kilala sa kanilang sariwang isda. Dito, maaari mong suriin ang mga tilapia ng personal bago bumili. Dapat itong mabango at may kakaibang amoy. Kung hindi ka tiyak sa kalidad ng tilapia na sariwa, maaari kang pumili ng mga frozen na pakete. Siguraduhing basahin ang label at tanggalin ang tamang dami ng tilapia ayon sa iyong pangangailangan bago ito i-refrigerate o i-freeze. Isa pang bagay na dapat isaalang-alang sa pagbili ng tilapia ay ang presyo. Sa Pilipinas, ang presyo ng tilapia ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon, uri ng tilapia, at ang kasalukuyang estado ng merkado. Sa pangkalahatan, mas mura ang tilapia sa mga lugar na malapit sa mga freshwater fish ponds kumpara sa mga urban na lugar. Ngunit sa mga palengke at tindahan, maaaring magkaroon ng mga pagbabago sa presyo araw-araw. Mahalaga na maging handa ka sa mga posibleng pagtaas at pagbaba ng presyo at siguraduhing makipagnegosasyon sa mga tindero kung kinakailangan. Pagdating sa pagluluto ng tilapia, mayroong maraming mga paraan upang ihanda ito. Isa sa pinakapopular na paraan ay ang pagprito ng tilapia. Sa pamamagitan ng simpleng pagpiga ng kalamansi, asin, at paminta sa isda, maaari mo itong iprito hanggang sa maging golden brown. Ang pagiging malutong ng balat at ang pagiging malasa ng karne ay tiyak na magpapaligaya sa iyong mga panauhin. Bukod dito, maaari rin itong lutuin sa iba't ibang mga paraan tulad ng sinigang, paksiw at pinangat. Sa pamamagitan ng pagluluto ng tilapia sa iba't ibang mga sangkap at pampalasa, maaari mong masiguro ang iba't ibang mga lasa at karanasan. Sa pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa proseso ng pagbili at pagluluto ng tilapia, maaari mong masiyahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay sa masarap at sustansiyang pagkain. Gayunpaman, mahalaga rin na tandaan na mag-ingat sa pagbili ng isda upang maiwasan ang anumang mga problema sa kalusugan. Dapat mong suriin ang mga isda ng maayos at tiyakin na ito ay sariwa at malinis bago ito ihanda para sa pagluluto.
Sa kabuuan, ang tilapia ay hindi lamang isang masarap na pagkain, ito rin ay isang mahalagang bahagi ng kultura at tradisyon ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng tamang pagpili, pagbili at pagluluto ng tilapia, maaari nating patuloy na ipagmalaki ang yaman ng ating likas na yaman at ang kahalagahan ng pagiging malusog at maligaya sa pamamagitan ng pagkain. Sa pagtatapos, ang pagbili ng tilapia sa Pilipinas ay isang simpleng ngunit mahalagang proseso na nagbibigay daan sa atin upang masiyahan at ma-appreciate ang ganda ng ating likas na yaman. Sa pamamagitan ng pagiging maingat at maalam sa pagpili at paghahanda ng tilapia, maaari nating matiyak ang kalidad at sarap ng ating pagkain. Patuloy nating pahalagahan at ingatan ang ating mga tradisyon at kultura sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga simpleng bagay tulad ng pagkain ng tilapia.